Tinakpan na ng ulap ang liwanag, unti-unting pumapatak mula sa alapaap. Ambon ng katanungan, kasagutan hinahanap. Sa buhos ng ulan, sarili ay mahahagilap. Muling dumating sa panahon kung saan ay sa bintana makikita ang sariling tulala. Nakatingin sa langit kasabay ng panalangin ng bagyo sa buhay natin sana ay tumila na. Sumasayaw ang mga dahon sabay sa hangin, hinahampas ng mga alon, mga buhangin. Mga batang lumulusong sa ulan, inosente pa ang puso't mayroong kapanatagan. Lubog man ang tahanan, makikita sa mata ang ngiti at ang pag-asang ding hindi mabubura. Lilipas ang ulan at sisilip ang bahaghari, ang tanging gawin mo lang ay sa liwanag manatili.
Tag-ulan na naman. Tag-ulan na naman. Tag-ulan na naman.
Ang isip at ang diwa ay laging naglalaro, napapadpad sa imahinasyong mapaglaro. Inaantay ang araw na muling sumikat habang humahalik ang hangin sa ating mga balat. Kasabay ng pagpatak na mula sa itaas, ang biyaya galing langit ay laging nakabukas. Matutong magtanim ng mayroon kang mapitas, matutong ngumiti kahit bagyo ay malakas. Laging tumingala, lagi mong tatandaan na sisikat din ng araw at di laging tag-ulan. Matuto kang umahon mula sa pagkalunod mo, ang langit ay malapit lang, abot ito ng tuhod mo. Laging tumingala, lagi mong tatandaan na sisikat din ng araw at di laging tag-ulan. Gamitin bilang payong ang iyong mga dasal, ganyan ang ating buhay, huwag ka lang magpatangay. Yup.
Tag-ulan na naman. Tag-ulan na naman. Tag-ulan na naman.
Laging tumingala, lagi mong tatandaan na sisikat din ng araw at di laging tag-ulan. Matuto kang umahon mula sa pagkalunod mo, ang langit ay malapit lang, abot ito ng tuhod mo. Laging tumingala, lagi mong tatandaan na sisikat din ng araw at di laging tag-ulan. Gamitin bilang payong ang iyong mga dasal, ganyan ang ating buhay, huwag ka lang magpatangay. Yup.